Mas makakabuti niya habang iniimbestigahan pa ang pagkamatay ng ama nitong si Albuera Mayor Rolando Espinosa. Samantala, nanawagan naman ang PAO sa publiko na huwag gumawa muna ng anumang espekulasyon habang wala pang resulta ang investigasyon sa naturang insidente. Sa iba pang balita, nag-utos na ang Department of Justice ng parallel investigation matapos ang pagkamatay ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa sa loob ng kanyang selda sa Baybay City. Sa jail po ito nangyari. Maging ang pambansang pulisya naman ay naglunsad na din ng investigasyon hinggil sa bagay na ito. Pagtiyak naman ng PNP, magiging patas ang kanilang investigasyon at paliwanag naman ni Communications Secretary Martin Andanar, bago ang anumang espekulasyon o komento, ay hintayin na muna ang kompletong resulta sa investigasyon ng mga otoridad. Si Julius Disamburon may detalye.
Matapos ang pagkamatay ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa nitong Sabado sa loob ng kanyang selda sa Leyte Sub-Provincial Jail sa Baybay City, nag-utos ang Department of Justice ng parallel investigation hinggil dito. National Bureau of Investigation ang gumagawa ng parallel investigation sa nasabing krimen. Paliwanag ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, maraming anggulo ang dapat tutukan sa kasong ito. Dagdag pa ni Secretary Aguirre, maraming suspicious circumstances sa krimen, kaya't ang importante ay malaman kung ano talaga ang totoo at sanhi ng pagkamatay ni Espinosa. Bukod sa DOJ, agad ding ipinag-utos ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa ang isang impartial independent investigation. Inatasan ni General De La Rosa ang Regional Internal Affairs Service ng Police Regional Office 8 na mag-imbestiga sa insidente. Siniguro naman ng PNP Chief na magiging patas ang kanilang investigasyon at walang magaganap na whitewash. Kabilang sa iimbestigahan ng Region 8 IAS ang CIDG Northern Leyte Team. Nagpadala na rin ang CIDG ng tatlo nitong miyembro patungong Leyte para mag-imbestiga. Ayon naman kay Communications Secretary Martin Andanar, bago ang anumang espekulasyon o komento ay hintayin na muna ang kumpletong resulta sa investigasyon.
Hindi pa kami nagkakausap ng Pangulo tungkol dito sa kaso ni Rolando Espinosa. Pero alam naman natin na ang Justice Secretary ay alter ego ng ating Pangulo. Ganun din po si General Bato de la Rosa. Kaya kung ano man ang mga hakbang na ginagawa ngayon ni Secretary Pete Aguirre, PNP Chief Bato de la Rosa, ito po ay naaayon sa kanilang tungkulin bilang alter ego ng ating Pangulo.
Palaisipan din daw sa Malacanang ang nangyaring pagpatay kay Espinosa sa loob ng piitan.
That's a good question. Personally, ako, I'm puzzled because alam natin na si Mayor Espinosa ay malaking tulong ito sa ating gobyerno sa paggalugad at sa paghanap ng involved sa illegal drugs. Kumbaga, Mayor Espinosa is an asset to the government's investigation, mga may sangkot o sangkot sa pagbibenta ng illegal na droga, lalong-lalo na the upper echelons of the drug ring. Kaya ako, I'm proud and at the same time, I am also sad that this happened kasi nga malaki sana ang maitutulong ni Mayor Espinosa sa investigasyon ng ating gobyerno para ma-pin down kung sino-sino yung mga involved sa illegal drugs, lalong-lalo na yung mga taong gobyerno na di umano'y may kinalaman sa paglago ng shabu sa bansa natin. Kaya para sa akin ay malaking kawalan po sa gobyerno na namatay si Mayor Espinosa.
Hindi naman daw naniniwala ang pamilya ni Espinosa na nakapagpuslit ito ng armas sa kanyang selda. Pahayag naman ni Attorney Lani Villarino, abogado ng mga Espinosa, hindi pa din matanggap ng pamilya ang pagkamatay ng alkalde kaya't pinag-aaralan nilang hilingin ang isang independent investigation sa insidente. Magugunitang nitong Oktubre nang isilbi ang mga warrant of arrest para sa kasong illegal drugs at illegal possession of firearms laban kay Mayor Espinosa. Agosto naman ang makumpiska ang mahigit 11 kilo ng shabu at matataas na kalibre ng baril sa bahay ng alkalde. Samantala, nananatili namang hawak ng mga otoridad sa United Arab Emirates ang anak ng alkalde na si Kerwin. Hindi pa ito makauwi sa bansa dahil daw sinusuri pa ng UAE kung may nilabag itong immigration laws, lalo sa panahong nananatili siya sa Abu Dhabi. Oras na makauwi ito sa bansa, inaasahan daw madedeteni ito sa Baybay City, batay na rin sa kautosan ng korte.
Actually, meron akong mga natanggap na mga suhestyon on how to handle the case of Kerwin. Pero ito ay ipaparating ko sa Pangulo dahil very sensitive po yung question. At the same time, we know that the safety of Kerwin will also be jeopardized if ever na hindi po na-handle ng husto yung kanyang security. And we also know that si Kerwin, being the son of his father and having, I assume that he has information that's also vital for the government's investigation sa drug ring dito sa bansa natin, lalo-lalo na yung narco-politics.
Para sa PTV News, Julius De Samburon.
Formal lang nagsampa ng kaso sa Department of Justice ang high-profile inmate na si Jaybee Sebastian laban kina Senador Leila de Lima at ilang pang dating opisyal ng New Bilibid Prison. Kabilang sa mga inihain ni Sebastian ay ang kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Si Marita Muwahe sa detalye.
Sa pamamagitan ng kanyang asawang si Roxanne, formal nang nagsampa ng kaso kaninang alauna ng hapon sa DOJ si JB Sebastian. Kasama ang abogado nitong si Attorney Eduardo Arriba, kinasuhan ni Sebastian sina dating Department of Justice Secretary at ngayon ay Senador Leila De Lima, pati na rin sina dating New Bilibid Prisons Director Ricardo Rainier Cruz at dating Superintendent ng NBP Richard Schwarzkopf Jr. Sa 23 pahinang reklamo, kasong violations ng Section 3 ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section 5 ng RA 6713 o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at RA 9745 o Anti-Torture Act of 2009 ang mga reklamong inihain. Partikular ding inireklamo si Senator De Lima ng paglabag sa Section 8 dahil sa paglalagay nito kay Sebastian sa Building 14 mula sa Maximum Security Compound at sa pagbubunyag na asset umano ito ng gobyerno na naglagay sa kapahamakan dito at katunayan ay naging dahilan ng pagtatangka sa buhay nito ni Clarence Dongail na siyang totoong asset umano ni De Lima noong panahong DOJ Secretary pa ito. Bukod dito, mayroon ding kasong indirect bribery dahil sa pag-utos umano ni De Lima kay JB na mangalap ng pondo para sa kandidatura nito sa pagtakbo ng nakaraang eleksyon na ang basihan ay ang sinumpaang salaysay ni Sebastian sa House Inquiry. Itinakda din sanang magsampa ng kaso sa Office of the Ombudsman, subalit dahil umano sa mga nakabinbin pang kaso na inihain laban sa senador, nagdesisyon umano ang kampo ni Sebastian na mag-file sa DOJ dahil sa may jurisdiction din ito sa mga reklamong may kinalaman sa mga public officers na konektado sa departamento. Sa ngayon ay nananatili pa rin si Sebastian sa Building 14 ng New Bilibid Prisons. Para sa PTV News, Marita Muahe.
Naniniwala si Senador Panfilo Lacson na extrajudicial killing ang pagkamatay ni Mayor Rolando Espinosa Sr. Hindi raw kapanipaniwalang namatay sa umano'y barilan si Espinosa sa loob ng selda habang isinisilbi sa kanya ang search warrant. Kakausapin daw ni Lacson si Senador Richard Gordon para ipagpatuloy ang investigasyon sa EJK para tumutok sa nangyari kay Espinosa. Sabi naman ni Gordon, sampal ito sa rule of law. Paano raw susuko ang mga sospek ngayong may pananakot na at tila may senyales na walang sino mang ligtas sa mga otoridad? Paimbestiga naman sa Kamara ni Ifugao Congressman Teddy Baguilat ang pagkamatay ni Espinosa. Marami raw nakapagtataka sa pangyayari kasama ang paghahain ng warrant sa isang nakakulong na at ginawa pa ito ng madaling araw. Sabi naman ni Senador Antonio Trillanes IV, Anuman ang anyay script na gagamitin ng mga pulis, hindi na raw makapagsasalita ang patay. Nakasalalay na raw sa liderato ng PNP kung paano ipapakita sa publiko na nariyan pa ang kanilang professionalism at disiplina sa pamamagitan ng pagsasagawa ng patas na investigasyon. Ayon naman sa Commission on Human Rights, maituturing itong EJK dahil nasawi si Espinosa habang